Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga idol. Day 15 po kami ngayon, ano po. So i-update natin yung mga tinapos namin ngayong araw. Unahin na natin dito sa may CR. Ano. Ayun, no. Oh, konting-konti na lang mga idol. Yung mga last na lang dito sa taas. Saka itong column po dito. So may niche po dito sa gilid, ano mga idol. Kakaroon po ng niche dyan. Patungan ng mga panglinis ng CR, shampoo, and then yung mga gamit pa na iba dito sa bathroom and CR, ano po. Yan, so two colors po ito, and then yung borderline, and then itong sa taas niya, iba. And then dito sa room 1 mga idol, ayan, so ito yung kulay niya, light blue. Then white yung sa kisame, ano. So nire-retouch na lang ito mga idol. And then final coat na. Itong septic tank mga idol, ito na. So tatlo yung partition niya, ano po, katulad ng sinabi ko kahapon. So babakalan na lang po ito. Then lalagay yung pinaka-manhole, tatlong manhole din yung papalagay ko dito. Para pagdating dito sa pang last na butas mga idol, medyo filtered na yung ano, yung tubig, hindi na masyadong marumi. <clears throat> And then ito, pinasikaso ko na rin ito kanina mga idol. So ito yung kulay niya, candlelight. So konting-konting retouch na lang yung natitira. Then ito na po yung kulay sa taas. I-retouch na lang po. Tatanggalin yung mga bukol-bukol na konti. Sapagkat malalim po yung cove ng gumawa. Hihirapan silang magliha doon sa ilalim. So itong case may mga idol, hindi po kami yung gumawa dito, ano.
Yan, so ito yung sa carport naman mga idol. Primered na ito. And then primered na rin po itong sa kisame niya. So ready for top coat na po ito. Gloss white lang naman po dito. Then sa wash area mga idol, ito ay tiles na rin po. Oh, naka-incline po ito. Nandun yung floor drain niya. 5x5 yung papakuha natin para dyan, yung floor drain. Then yung iba pang update ano po. So itong tabon mga idol yan. Kung makikita nyo naman halos matanggal na lahat. Pinapatabon po natin ito sa likod at saka dun sa may septic tank ano. Then dito sa may walk-in closet mga idol. Yan o, for retouch and then top coat na po. Ayan, so lapit-lapit na talaga ano mga idol dito sa loob, and then palabas na po kami. Konting-konti na lang. Nandito sa may ano, sa may kitchen area. Halos retouch na rin to na lang po, and then top coat na ito, pwede na. And then dito sa may receiving ng room 1, ito na yung papaasikaso natin bukas. So yan mga idol yung update ngayong day 10. So hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat.